Ang gagawin natin ngayon mga boss, mag-install tayo ng bowl. Ito. Brand new bowl. Philippine Standard. Bago natin yan i-install, mayroon tayo dyan babawasan para naiwasan ang pagbara. Ayan. Ito mga boss, sa ilalim babawasan natin. Ayan. Pwede naman hindi bawasan yan. Basta maliliit lang yung papasok dito. Pero minsan kasi malaki, yan, nagbabara yan dyan. Ito ang na dahilan kung bakit nagbabara. Ito mga boss. Yan, mapapansin nyo, mayroon siya dyan na pagsasabitan. Kaya ito babawasan natin dito. Bawasan natin gamit ang ating grinder. Ito. Yan. Dito bawasan natin para lumaki ang butas dito yung daanan. Hindi na siya magbara. Bowl. Yan. Gamit. Ito. Daanan pa natin dyan. Ito. Para matanggal ito. Ang naka ano, kaharang. Pwede naman hindi tanggalin yan. Kaya lang minsan kasi malaki, hindi kasya rito. Kaya tatanggalin na lang natin yan. Ito mga boss, tatanggalan natin. Ayan. Para hindi na nagbabara. Ayan.